Napakagwapo naman ng isang Donny Pangilinan at namataan na umuwi na siya galing Boracay. Hinihiling ng mga fans sa director ng DonBelle, sana ay may scene din na ganitong ganito sa Can't Buy Me Love. Dahil isa rin to na nag-remarkable sa He's Into Her sa DonBelle noon. Nakakatuwa ang reaksyon ni Bingo dito dahil first time mag-comedy ng isang Donny Pangilinan sa isang teleserye. Ayon nga sa mga netizen, pwede na ang komedyante ngayon si Donny. May dalawang lola na tagapagtanggol talaga si Caroline dahil ang lola ni Bingo ay mahal na mahal siya, pati ang kanyang Auntie Cathy. Dahil siya ang nagpa-pursue sa tatay ni Caroline na siya ang gawin na CEO ng company. Makikinig kaya ang kanyang tatay sa sinabi ni Auntie Cathy? At habang nai-stress ang pamilya ni Caroline sa COO sa kanilang company, ang DonBelle naman ay nag-e-enjoy sa Benguet.